Hello mga ka-J P! Welcome back to our channel. Hindi mo ba ma-open ang iyong GCash account dahil biglaang nawala ang iyong phone kung saan ito ay nakaregister? Ngayon, yan ang ituturo ko sa inyo. Sa bawat GCash account kasi, dapat isang phone lang ang nakaregister. So kung meron kang isang GCash account, hindi mo ito ma-open na sa dalawang cellphone. Yan din ang dahilan kung bakit hindi mo ito ma-open sa iyong bagong phone. Kasi kailangan mo muna itong i-unregister sa iyong lumang cellphone. Pero dahil wala ka nang access doon, dahil ito ay nawala, yan ang ituturo ko ngayon sa inyo. Tara, simulan na natin. Una, punta tayo dito sa browser. Dito kasi tayo magse-search. Type lang natin yung GCash Help Center. Ayan, tapos i-click natin yung link. Scroll lang natin hanggang sa lumabas si Chat with Gigi. Dito yan sa baba. Click natin. Hintayin natin mag-load. Tapos yung unang message na itatype natin ay submit a ticket. Click natin tong arrow pataas. Ngayon, i-click natin tong submit a ticket form. Ayan, tapos lalabas na nga dito yung email address natin. Kailangan nating fill upan tong form na to. Lagay yung email address, yung full name kung saan nakaregister ang iyong GCash account, country which is Philippines, at yung mobile number ng GCash mo. Tapos dito sa may concern category, piliin lamang natin yung, hanapin muna natin. Piliin natin yung I can't log into my GCash app. Ngayon, once maselect na natin yan, ay papapiliin pa tayo. Select which statement is most relevant to your case. Click ulit natin to. Piliin natin yung I saw an error, your account is already registered to another phone. And then next, what best describes your situation? Click natin to. Piliin natin yung registered phone got damaged. At pagkatapos nga ay hihingan din tayo ng mga valid government issued I D katulad ng S S S, U M I D, driver's license, passport at iba pa. I-click lamang natin to, yung arrow. Check natin yan. At pagkatapos ay hihingan din tayo ng selfie kasama ng mga I D natin. Check din natin to. Tapos dito naman sa please share what happened or add other information about your concern, ilagay natin na I cannot log into my GCash.
GCash account or saying your account is already registered to another phone. Yan. Please help me. Please help me with this concern. Thank you. Tapos, pwede rin ninyong i-copy na lamang to para hindi na kayo mag-isip ng i-compose ninyo. Ngayon, dito naman sa may baba, mag-upload din tayo ng photo or attachment na pwedeng makatulong para ma-assist tayo sa ating concern. At yan na nga yung screenshot kanina ng error message na nakikita ninyo, which is, your account is already registered to another phone. I-click lang natin to. At pagkatapos ay i-select natin yung screenshot ng ating concern. Ngayon, once ma-attach na natin yung screenshot ng ating concern, tayo ay magsasubmit na. After nating mag-submit, si GCash magpapadala yan ng email sa atin para ma-assist tayo sa ating concern. Nakalagay din doon kung ano yung mga next step na gagawin. Kaya i-check nyo lamang ang inyong email from time to time. Si GCash naman, mabilis yan mag-respond. So yun lamang mga ka-J P kung paano tayo mag-submit ng ticket kung tayo ay mayroong ganitong concern, kung saan nawala na ang ating phone at hindi natin ma-open ang ating GCash account. I hope nakatulong sa inyo ang tutorial na ito. At huwag sanang kalimutang mag-subscribe, like at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga latest tutorial videos. Thank you!